Ayan, so what's up guys? So, kaway-kaway sa mga gumagawa na ito, no? Yung paglalagay ng langis na pinag-change oilan sa mga kadena ng ating mga motor. So, actually, ito talaga guys ang ginagawa ko kasi hindi ako naglalagay ng chain lube kasi unang-una wala akong pambili. Tsaka, okay na rin sa akin to, yung paglalagay ng langis sa kadena. Ayan, syempre, linisin muna natin yan bago natin lagyan. So, syempre, pag naglalagay ka ng langis sa kadena, matik yan, madumi yung kadena mo pag tumatagal na, maraming grasa, kaya kailangan alaga mo sa linis yan. Tumatalsik-talsik yan sa mga mags natin kapag maandar na, kaya kailangan alaga mo sa punas yung mags mo. Ay, guys, di ko alam kung safe tong ginagawa ko, pero okay lang kasi matagal ko nang ginagawa to. Ayoko kasi na may kumakalansing na kadena sa motor ko pag nagbibiyahe ako o pag tumatakbo na yung motor. Di ako sanay na may kumakalansing na kadena, kaya ito yung nilalagay ko pansamantala. Ang ginagamit ko pong lagay dyan ay yung toothbrush lang. Ay kukuskus ko lang yan sa kadena hanggang sa malagyan na ng langis yung buong kadena niya. Tingnan nyo, medyo maluwag po yung kadena ko dyan, kaya kailangan na rin higpitan. So ayun guys ha, punas-punas lang tayo ng langis sa kadena hanggang sa malagyan nyo na lahat. Tapos syempre, papaikot-ikutin din natin habang nilalagyan. Kailangan pag naglagay kayo nito guys, alaga nyo lang sa linis yung mags nyo. Lalo na kung may pintura yung mags nyo kasi tumatalsik yan sa mags natin. Yung mga langis-langis na tumatalsik sa kadena, napupunta yun sa mags. Kaya kailangan alaga mo sa punas. So ayan, nalagyan ko na lahat kaya pinaikot-ikot ko na. Ayan. So syempre, kailangan alaga natin sa punas yan ha. So ito yung ginagawa kong technique guys kapag makalansing na yung kadena ko. Pinupunasan ko lang ng langis na pinag-change oilan ko, tapos ipupunas ko lang din sa kadena. Maabot naman siya ng mga isang linggo bago matanggal yung langis. Bago ulit magkalansing yung kadena. So ayun guys, shinare ko lang sa inyo to. Hindi ko alam kung safe yung paglalagay ng langis na pinag-change oilan dyan sa kadena. Sabi nila mainit daw sa kadena. Pero sa obserbasyon ko, hindi naman kasi yun lagi ang ginagawa ko pag makalansing yung kadena ko. Lalagyan mo lang siya ng langis na pinag-change oilan, tapos medyo okay na. Nawawala naman yung kalansing niya. So yun guys, shinare ko lang tong video na to. Di ko lang alam kung safe yun. Bahala na. Pero yun talaga ang ginagawa ko lagi.